Nakatingin ka sa kanya. Isang figurang nababalot ng liwanag ng buwan na tumatagos sa bintana, parang isang manikang porselana. Perpekto at marupok. Bawat buntong hininga niya, isang notang tumutugtog sa isang malungkot na melodiya na tanging ikaw lang ang nakakarinig at nararamdaman mo ang bigat nito, ang obligasyon, ang tungkulin na pawiin ang bawat anino sa kanyang mukha, sa kanyang mga mata, na parang malalalim na balon, nakikita mo ang isang kahariang hindi mo maabot, isang perpektong mundo na ipinangako sa kanya, marahil sa mga librong binasa niya noong bata pa siya, o sa mga pelikulang pinanood ninyong dalawa. At sa mundong iyon, siya ang sentro, siya ang hiyas, siya ang prinsesa. At ikaw, ikaw ang kabalyerong isinumpa na protektahan siya mula sa lahat ng dragon. Pero paano kung ang dragon ay nasa loob mismo ng kastilyo? Paano kung ang mismong toreng pinoprotektahan mo ang siyang nagiging kulungan ninyong dalawa? Nararamdaman mo ang pagkapagod. Isang pagod na mas malalim pa sa pisikal. Ito ang pagod ng isang kaluluwang unti-unting nauubos. Sinusubukang punan ang isang tasang may butas. Ang pag-ibig niyo ay naging isang ritual. Isang sayaw na kabisado mo na ang bawat hakbang. Umpisa ng araw, tatanungin mo siya kung ano ang mali. May sasabihin siya, isang maliit na bagay na pinalaki ng kanyang pangamba, isang komento mula sa katrabaho, isang damit na hindi bumagay, isang pangarap na hindi natupad. At ikaw, bilang kanyang tapat na alagad, ay agad na kikilos. Mag-aalok ng solusyon, magbibigay ng payo, magpapatawa, aayusin mo ang gusot para kang isang hardinero na nag-aalaga ng isang napakadelikadong bulaklak. Kailangan tama ang sikat ng araw. Kailangan tama ang dami ng tubig. Kailangan walang peste. Naglalakad ka sa paligid niya na parang may dalang mga bubog. Takot na makagawa ng ingay. Takot na makabasag ng katahimikan. Takot na makita muli ang pagkunot ng kanyang noo, ang pagtulo ng kanyang mga luha, ang kanyang mga luha.
Naging sandata niya ang mga iyon. Isang tahimik na komando na nagpapaluhod sa iyo at sa gabi, kapag yakap mo na siya, naririnig mo ang tibok ng kanyang puso at tinatanong mo ang sarili mo, mahal ko ba siya o mahal ko ang ideya na kailangan niya ako? Naging parte na ba ng pagkatao mo ang pagiging tagapagligtas niya? Kung bukas ay magising siyang masaya at buo, nang hindi ka kailangan, sino ka na? Ang tanong na iyon ay bumubulong sa dilim at kinatatakutan mo ang sagot. Dahil sa pag-aalaga mo sa kanya, napabayaan mo na ang sarili mong hardin. Ang mga pangarap mo ay natuyo. Ang iyong boses ay humina. Naging anino ka sa sarili mong buhay, umiikot sa araw na siya, huminga ka ng malalim. Dahil ang sasabihin ko ay maaaring masakit, pero ito ang susi sa iyong kalayaan. Ang dinaranas ninyo ay hindi isang kakaibang trahedya ng pag-ibig. Ito ay isang pattern, isang psychological script na paulit-ulit na nangyayari sa napakaraming relasyon. Ito ang tinatawag na Princess Complex. Hindi ito isang opisyal na diagnosis na makikita mo sa mga medical journals. Ito ay isang konsepto sa pop psychology na naglalarawan sa isang taong kadalasan ay babae, na lumaki na may paniniwalang ang buhay ay dapat maging isang fairy tale. Mayroon siyang malalim na paniniwala sa entitlement, na karapatan niyang maging masaya, protektado, at inaalagaan nang hindi gaanong nagsisikap. Ang tingin niya sa kanyang sarili ay isang premyo na dapat paghirapan. Saan ito nag-uugat? Maraming dahilan. Maaaring sa paraan ng pagpapalaki, o maaaring resulta ito ng mga naratibong ibinebenta sa atin ng lipunan, mga pelikula, libro, kanta, na nagtuturo sa mga babae na maghintay ng isang prinsipe na magliligtas sa kanila. Ininyom ibala at nagtuturo sa mga lalaki na ang sukatan ng kanilang pagkalalaki ay ang kanilang kakayahang magligtas. Pero heto ang madilim na sikreto sa likod ng kumikinang na korona.
Ang Princess Complex ay hindi nagmumula sa lakas o kumpiyansa. Nagmumula ito sa malalim at nakatagong takot. Takot sa kabiguan, takot sa responsibilidad, takot na harapin ang katotohanang hindi perpekto ang mundo at hindi siya perpekto. Ang kanyang pagiging marupok ay hindi totoong kahinaan. Ito ay isang kalasag. Para patunayan sa kanyang sarili na may halaga siya dahil sa loob-loob niya, pakiramdam niya ay wala. Kaya't kailangan niya ng patunay mula sa labas. Mula sa iyo. Hindi ito aksidente. Ito ay sikolohiya. Ginawa ka niyang enabler. Ang iyong pag-ibig at sakripisyo ang nagsisilbing gasolina sa kanyang ilusyon. Bawat dragon na pinapatay mo para sa kanya ay nagpapatunay lang sa kanyang paniniwalang may mga dragon nga at hindi niya kayang labanan ang mga ito ng mag-isa. Isipin mo ang kwento ni Marco at Isabela. Noong una, para silang nasa pelikula. Si Marco, isang ambisyosong arkitekto. Si Isabela, isang artist na may kaluluwang malikhain at malungkot. Naakit si Marco sa kanyang kahinaan. Pakiramdam niya ay isa siyang bayani sa tuwing napapangiti niya si Isabela. Ang bawat luha na pinupunasan niya ay parang isang medalyang isinasabit sa kanyang dibdib. Nagsimula sa maliliit na bagay. Ayaw ni Isabela mag-drive sa gabi dahil natatakot siya. Kaya't si Marco ang laging sumusundo kahit gaano kalayo o kapagod galing sa trabaho. Ayaw ni Isabela makipag-usap sa landlord nila tungkol sa tumutulong gripo dahil nakaka-stress. Kaya't si Marco ang gumagawa. Nagkaroon ng problema si Isabela sa kanyang kaibigan. At imbes na hayaan siyang lutasin ito, si Marco ang namagitan. Bawat salamat, "Anong gagawin ko kung wala ka?" ay musika sa pandinig ni Marco. Hindi niya namalayan na ang mga linyang ito ay hindi na papuri, kundi mga rehas na bakal. Nagdesisyon si Marco na magtayo ng bahay para sa kanila. Ibinuhos niya ang lahat doon. Bawat detalye, pinag-isipan niya. Ito na ang magiging kastilyo nila. Ngunit nang matapos ito, si Isabela ay hindi naging masaya.
Ang bintana sa kwarto dapat sana'y nakaharap sa silangan, aniya, habang nakatingin sa malayo. At ang hardin, hindi ganito ang nasa isip ko. Isang gabi, nakita ni Marco ang kanyang refleksyon sa salamin. Isang lalaking may guhit ng pagod sa mukha, mas matanda ng 10 taon. Napagtanto niya, buong buhay niya, nagtatayo siya. Nagtatayo ng mga tulay. Dahil ang hinahanap ni Isabela ay hindi isang perpektong bahay. Ang hinahanap niya ay isang perpektong tagapagtayo. Isang taong hindi mapapagod magtayo. Dahil sa sandaling huminto ito, mapipilitan siyang harapin ang katotohanang ang problema ay hindi nasa labas. Nasa loob. Ang relasyon nila ay hindi na isang partnership. Ito ay naging isang trabaho. Si Marco ang empleyado at si Isabela ang kliyenteng hindi kailanman nasisiyahan. Ang pag-ibig ay naging isang transaksyon ng serbisyo at pagpapatunay. At sa proseso, ang sandali ng katotohanan.
Ito
Isang mapait na gamot na kailangan mong lunukin para basagin ang kanyang princess complex. Kailangan mong tanggapin na ikaw ang tagapag-alaga ng kanyang hawla. Oo, ikaw, ang iyong mabuting intensyon, ang iyong walang katapusang pasensya, ang iyong pagnanais na maging mabuting tao, lahat ng iyan ang mga baras ng kanyang ginintuang kulungan. Pinapakain mo ang isang anino na unti-unting lumalamon sa inyong dalawa. Ang pagbabago ay hindi mangyayari sa kanya. Magsisimula ito sa iyo. Kailangan mong ihinto ang sayaw. Kailangan mong bitawan ang script. Una, itigil mo ang pag-aayos. Sa susunod na magkaroon siya ng problema, pigilan mo ang iyong sarili na magbigay ng solusyon. Sa halip, itanong mo, ano ang plano mong gawin? Ibalik mo sa kanya ang kapangyarihan. Sa simula, magugulat siya, magagalit, sasabihin niyang wala kang pakialam. Manatili kang matatag. Pangalawa, magtakda ka ng mga hangganan, boundaries. Ang iyong oras, enerhiya at emosyon ay hindi walang hanggan. Matuto kang magsabi ng hindi.
Hindi, hindi kita masasamahan ngayon. May kailangan akong gawin para sa sarili ko. Ang bawat hindi sa kanya ay isang o sa iyong sarili. Ipinapakita mo sa kanya na ikaw ay isang hiwalay na tao, hindi isang extension ng kanyang mga pangangailangan. Pangatlo, at ito ang pinakamahalaga, hayaan mo siyang maranasan ang bunga ng kanyang mga
Kung hindi niya binayaran ang bill, hayaang maputulan ng serbisyo. Kung hindi siya naghanda para sa isang presentasyon, hayaan siyang harapin ang kanyang boss.
Ito ay hindi kalupitan. Ito ang realidad. Ang mundo ay hindi isang
Hahayaan mo siyang matuklasan ang isang bagay na matagal mo nang alam, na siya ay malakas, na kaya niya.
Ito ang magiging pinakamaingay na panahon sa inyong relasyon. Magkakaroon ng mga sigaw, luha, at panunumbat. Susubukan niyang ibalik ka sa dati mong papel. Gagamitin niya ang lahat ng alam niyang paraan, pagiging biktima, pagsusumbat, guilt tripping, silent treatment. Dito, masusubok ang iyong determinasyon. Tandaan mo, hindi mo siya sinasaktan. Tinutulungan mo siyang gumaling. Ang isang sirang buto ay masakit kapag inaayos. Pero kailangan itong gawin para muling lumakas. Sa paglipas ng panahon, kung mananatili kang matatag, may mapapansin kang pagbabago. Maaaring dahan-dahan, isang araw, aayusin niya ang tumutulong gripo ng mag-isa. Sa susunod, haharapin niya ang isang mahirap na pag-uusap nang hindi ka tinatawagan. Makikita mo ang isang bagong kislap sa kanyang mga mata. Hindi na ito ang kislap ng isang hiyas na naghihintay na pulutin. Ito ang apoy ng isang taong natutuklasan ang sarili niyang kapangyarihan. Ang pagbasag sa Princess Complex ay hindi pagwasak sa kanya. Ito ay pagwasak sa isang pekeng pagkatao para lumabas ang tunay. Ito ay pag-aalok sa kanya ng isang mas mataas na uri ng pag-ibig. Isang pag-ibig na nagsasabing, "Hindi kita kailangan para iligtas ako, at hindi mo ako kailangan para iligtas ka. Pinipili kita dahil ang kaluluwa mo ay nakikipag-usap sa kaluluwa ko." Ang isang prinsesa ay naghihintay sa tore.
Ang isang reyna ay nagtatayo ng sarili niyang kaharian. Huwag ka nang maging kabalyero para sa isang prinsesa. Maging hari ka na karapat-dapat sa isang reyna. At magkasama, hindi nyo kailangan ng kastilyo na gawa sa mga pangarap dahil ang pundasyon ninyo ay isang bagay na mas matibay. Katotohanan, respeto, at dalawang taong piniling maging buo ng magkasama.